Noong 2003, isang asawa at ama ang nag-practice na gumamit ng isang speargun o sibat para lamang maging matagumpay ang kanyang planong pagpatay sa kanyang mag-iina. Ano nga ba ang kanyang dahilan kung bakit niya ginawa ang mga bagay na yun? Sa kabila na nakabili sila ng bagong bahay, magkakaroon sila ng bagong anak na lalaki, at humigit kumulang na 10 taon na silang nagsasamang mag-asawa. Halika, alamin natin ang naging dahilan ni John kung bakit niya nagawang paslangin ang kanyang pamilya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si John Miles Sharpie o kilala sa pangalang John ay isinilang noong February 28, 1967 sa Mornington, Victoria. Siya ay nagtrabaho sa Commonwealth Bank of Australia kung saan nakilala niya si Anna Marie Kemp o kilala sa pangalang Anna na babaeng ipinanganak sa New Zealand. Ang dalawa ay naging magkasintahan. Kalaunan, sila ay nagpakasal noong October 1994 at nanirahan ng magkasama sa iba't ibang lokasyon sa paligid ng Mornington Peninsula area, south ng Melbourne. Lumipas ang mga panahon, naging self-employed si John bilang isang conveyancer. Makaraan ng 8 taon noong August 2002, biniyayaan ng mga asawa ng isang anak na babae na pinangalanan nilang Gracie Louise Kemp Sharpie o kilala sa palayaw na Gracie. Nang ipinanganak si Gracie, siya ay may kondisyong tinatawag na hip dysplasia, isang congenital abnormality sa kanyang balakang na nangangailangan ng orthopedic treatment sa pamamagitan ng corrective harness sa unang 3 buwan mula nang ito'y isilang. Ngunit ang treatment na ito ay hindi madali dahil madalas na umiiyak at nahihirapang makatulog si Gracie. At nung hindi na kailangan ng harness, nahihirapan pa rin si Gracie sa pagkain at pagtulog. Kaya dahil dito, nagkaroon ng problema ang pagsasama ng mag-asawa. Problema ang sa tingin ni John ay isang napakahirap na dagok sa kanyang buhay. Na kung saan kahit na sa aking personal na pananaw, ang ina ang mas nahihirapan sa sitwasyon na meron ng isang anak na may kondisyong katulad ni Gracie. Noong 2003, bumili si John ng high-powered spear gun at ng additional spear sa Sport Philip Marine, isang lokal na tindahan sa Mornington. Binili ito ni John kahit na wala siyang interes sa spear fishing. Matapos mabili, madalas na mag-practice si John ng kanyang spear gun sa likod bahay nilang mag-asawa upang maging pamilyar siya sa kung paano ito gamitin.
Samantalang noong huling bahagi ng 2003, bumili ang pamilyang Sharpie ng bahay sa 116 Princess Street, Mornington. At sa parehong taon noong November 2003, mga 9 na taon ng kasal ang mag-asawa at si Gracie ay 15 buwang gulang na, nabuntis muli si Anna. Sa pagkakataon na yon, hindi natuwa si John sa magandang biyayang parating muli sa kanilang buhay. Dahil para sa kanya ang isang anak ay sapat na bilang pasanin. Kaya mula noon nagsimula na siyang magalit kay Anna at sa hindi pa isinisilang na bata. Makalipas ang 4 na buwan noong Lunes ng March 21, 2004, nagpunta ang pamilyang Sharpie sa isang family gathering upang ipagdiwang ang kaarawan ng isang pamangkin. Habang masayang nagdiriwang ang lahat, walang nakapansin na may hindi maganda kay John. Ang alam lang nila, ito ay isang mapagmahal na asawa at ama. Kinaumagahan, dinala ni Anna si Gracie sa nursery at nagplanong makipagkita sa kanyang doktor. Noong March 23, 2004, na mga alas 9:30 ng gabi, ang mag-asawa ay parehong humiga na sa kanilang kama matapos ang kanilang pagtatalo. Sa mga oras na yon, mabilis na nakatulog si Anna. Samantala, si John ay may isang bagay na iniisip patungkol sa kanilang relasyon, hanggang siya ay bumangon at nagpasyang pumunta sa garahe. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang biniling speargun mga ilang buwan na ang nakakaraan. Matapos makuha, bumalik siya sa kwarto at binaril ang kanyang buntis na asawa sa kaliwang sentido nito. Sa mga oras na yon, napansin niyang humihinga pa si Anna. Kaya muli niyang binaril ang asawa bago tinakpan ng kumot ang duguang katawan nito. Pagkatapos, bumaba siya ng kanilang kwarto para matulog sa kanilang sofa bed. Kinaumagahan, hinatid ni John si Gracie sa nursery na may dalang gawang detalyadong kasinungalingan. Sinabi niya sa mga staff ng nursery, umalis si Anna kasama ang bago nitong lalaki at sinabing babalik ang kanyang asawa para sunduin si Gracie. Pagkatapos, bumalik siya sa bahay at pinuntahan ang katawan ng kanyang asawa upang tanggalin ang mga sibat o spear. Ngunit ang mga sibat ay bumaon sa bungo ni Anna. Kaya inilibing na lamang niya ang mga sibat kasama ng kanyang asawa sa kanilang hardin. Pagkatapos, sinundo niya si Gracie at pumunta muli sa parehong sports store upang bumili pa ng ilang mga sibat na sa pagkakataon na yon kasama na niya si Gracie. Noong gabi ng March 27, 2004, uminom si John ng napakaraming whiskey. Pagkatapos, pumunta siya sa kwarto ng kanyang anak na dala ang parehong speargun na ginamit niya sa pagpatay sa kanyang asawa. Habang natutulog si Gracie sa kanyang higaan, itinutok ni John ang speargun sa ulo ng anak at hinila na ang gatilyo. Ang sibat ay tumagos sa bungo ni Gracie, ngunit hindi ito tumagos ng malalim para tuluyang mamatay ito. Kaya sa takot at sakit na naramdaman ng bata, ito ay nagsimulang sumigaw at umiyak. Dahil dito, nagmamadaling bumaba si John para kumuha pa ng mga sibat at muling binaril ng sibat si Gracie. Ngunit hindi niya mapatay-patay ang anak na walang kalaban-laban.
Kaya naman, marahas na hinila ni John ang sibat mula sa ulo ng kanyang anak at muling binaril ito sa pang-apat na pagkakataon at sa wakas, natigil na ang paghihirap ng bata. Sapagkat matagumpay na napatay ni John ang kanyang mismong anak. Matapos mapatay, ibinalot niya ng tarpaulin ang katawan ni Gracie at itinali ito gamit ang duct tape. Pagkatapos ay hinukay ni John ang katawan ni Anna at gamit ang isang chainsaw, pinaghiwa-hiwalay niya ang katawan ng asawa. Matapos nito, inilagay niya ang kanilang mga katawan sa trunk ng kanyang sasakyan at nagmaneho patungo sa isang Rockley Stone Tip upang itapon ang bangkay ng kanyang mag-ina kasabay ng pagtapon niya ng speargun, mga sibat, chainsaw at ilan sa mga damit at laruan ni Gracie at Anna. Sa loob ng humigit kumulang na 3 buwan, sinasabi niya sa lahat na sumama ang kanyang asawa sa ibang lalaki, kasama ang kanilang anak at hindi niya alam kung nasaan ang mga ito. Hanggang isang araw, pumunta siya sa telebisyon para humingi ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang asawa at anak at upang makiusap na umuwi na sila. Sa pagtatangkang panatilihin ang kanyang gawa-gawang kwento, ginamit ni John ang ATM ni Anna sa isang bangko sa Chelsea at nag-email pa sa ina ni Anna sa New Zealand upang magpanggap bilang Anna. Ayon sa kanyang email, "Please respect and understand my wish for privacy and take comfort in the fact that I'm about to enjoy life like I have never before." Ngunit kalaunan, ang kanyang mga pagsisinungaling ay magsisimulang mabunyag, sapagkat ang mga pulis ay hindi naniwala sa kanyang mga kwento. Kaya dahil sa pagsusumikap ng pulisya, nakakolekta sila ng sapat na mga circumstantial evidence para kasuhan siya ng kasong murder. Kasama na sa ilang mahalagang piraso ng mga ebidensya ay ang isang video ni John na pumunta siya sa Mornington Toilet Block kung saan nadiskubring itinapon niya ang ATM card at mobile phone ni Anna. Nalaman din nila na itinapon ni John ang kutsyon kung saan pinatay niya si Anna at pagkatapos ay bumili siya ng bago makalipas ng 2 linggong pagkawala ni Anna. Nakakita rin ang pulisya ng ilang kinuyumos na mga sulat kamay ni John na itinapon sa mga basurahan sa paligid ng Mornington. Ang mga sulat kamay na tala ay mga detalye ng kanyang cover story at mga backup na kwento. Maliban dito, nang siniyasat ang bahay ng pamilyang Sharpie, nakita nila ang isang resibo para sa isang chainsaw, tarpaulin at duct tape. Dagdag pa sa natuklasan ng mga pulis ay ang mga dugo nina Gracie at Anna sa loob ng kanilang bahay. Kaya dahil sa umaapaw na ebidensya, noong June 22, 2004, inaresto ng pulisya si John at dinala siya sa istasyon para sumailalim sa mga pagtatanong. Sa panayam nung una, pilit niyang sinasabi na iniwan siya ni Anna kasama ang anak at hindi niya alam kung nasaan ang mga ito. Ngunit nang ipinakita ng mga pulis ang mga ebidensya, walang nagawa si John kundi aminin ang kanyang ginawang karumal-dumal na mga pagpatay. Sa mga oras na yon, hindi mababakasan ng anumang pagsisisi si John sa kanyang ginawa sa anak at asawa. At pagkatapos, sinabi rin niya sa pulisya kung saan niya itinapon ang mga katawan ng kanyang mag-ina.
Kalaunan, ang mag-ina ay inilibing sa Green Park Cemetery na may nakasulat ng kanilang mga pangalan at may nakasulat ring pangalang Francis. Ito ay pangalan ng hindi pa nasisilang na sanggol. Noong August 5, 2005, sa Supreme Court of Victoria, si John ay sinentensyahan ng dalawang habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na may posibilidad na makakuha ng parol makalipas ng 33 taon. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Alex Manaay from Hong Kong, Core Miko from Canada, Nora Costa from London, Danica from Cyprus, Judith Pedarce from Zambales, at Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa pamilyang Sharpie. Ako po si G. Maraming salamat.